Eto na, ang ating Misamis Heat sasabak sa mga pamalo ng Charlotte Hornets, ang kupunan ni LaMelo Ball. At eto na, Mitchell, dumidiskarte sa ere ang ating idol si Mitchell, number forty-five sa ating balota. At ito na, pasa kay Wiggins. Wiggins, bumitaw ng pasa at dakdak puwit galing kay Where are you now? Where are you now? Aray ko. At ito na, ito na, ang ating LaMelo Ball. Bumitaw ng floater, hindi napasok. Buti na lang na follow, kaya nga mag-follow na kayo sa akin. Grabe talaga si Idol LaMelo Ball. At ito na, bumitaw ng long distance relationship, hindi napasok ang kanyang binitawan. Ito na, Mitchell, nagmamadali, sumasalaksak, good for two ang kanyang salaksak, galing po ito sa Iloilo. Ito na, Misamis Heat, Jaime Jaquez pasa kay Nikola Jovic. Nikola, Nikola, Nikola sa aking puso, bumitaw ng fadeaway, good for two ang kanyang binitawan. At ito na, Bam Adebayo, Adebayo, Adebayo ng aking puso, sumasalaksak, good for two, galing kay Bam Adebayo. At ito na, ito na, ito na, ito na, Bam Adebayo. Pasa, bumitaw ng long distance relationship, pasok ang kanyang binitawan, galing po ito ng ating kupunan sa Misamis Heat. Eto na, dumadako na tayo sa second quarter dahil ako ay maglalaba pa. Ang kasabihan, under desire, ang mga mister ay naglalaba. Ito na, ito na, Triple J, Triple J, Triple J, sumasalaksak, good for two ang kanyang salaksak para ito sa mga fan ng Misamis Heat. Score fifty-seven sixty-five, lamang na rin ang ating Misamis Heat. Hatid natin sa mainit na oven. Eto na, Bam Adebayo. Bam Adebayo, dumidiskarte sa ere. Ito na, pasa kay Larson, bumitaw ng long distance relationship, pasok ang kanyang binitawan para ito sa aking puso, aray ko. Kasi simula pa lang, marami nang binitawan na long distance relationship. At ito na, Mitchell, Mitchell, pasa kay Jaquez, Jaquez, bumitaw ng long distance relationship, hindi napasok ang kanyang binitawan. At ito na, still, Miami pa rin ang bola. Ito na, good for two, galing kay Idol Wiggins. Ito na, dumadako na tayo sa third quarter sa ating pagchichismis. Ito na, Hornets, LaMelo Ball, pasa, dakdak puwit sa mga chismosa. Good for two ang kanyang dakdak. Ito na, ito na, LaMelo Ball, dumidiskarte sa ere, bumitaw ng floater, good for two, galing sa ating idol. Kumusta na po si Jayson Tatum? Ito na, ito na, Mitchell, sumasalaksak. Adebayo for long distance relationship, pasok ang kanyang binitawan. At ito na, LaMelo Ball, LaMelo Ball, bumitaw ng long distance relationship, hindi napasok ang kanyang binitawan. At ito na, Jaquez, Jaquez, sumasalaksak, good for two ang kanyang salaksak para ito sa lahat na nasasaktan. Ito na, dumadako na tayo sa fourth and final quarter sa ating pagchichismis. Ito na, ito na, sumasalaksak, good for two, galing kay Triple G, Jaime Jaquez Junior Ito na, Charlotte Hornets. Mikal Bridges bumitaw ng long distance relationship. Pasok ang kanyang binitawan. Score! one seventeen ninety-nine lamang ang ating Misamis Heat. Ito na, Charlotte Hornets bumitaw ng dak-dak, dakdak wait sa mga chismosa. Ito na, Mitchell. Nagmamadali, dumidiskarte sa ere. Ito na, Bam! Screen! Ito na, sumasalaksak! At ito na, bumitaw ng long distance relationship si Wiggins. Good for three! Bang bang! At ito na, Mitchell. Sumasalaksak, dumidiskarte sa ere, bumitaw ng floater, good for two ang kanyang binitawan. Mga idol, hindi na inabutan ng ating Charlotte Hornets ang kupunan ng Misamis Heat dahil nakasakay sila ng eroplano ang Misamis Heat. Samantala, ang ating Charlotte Hornets nakasakay ng kambing.